Naisalba ng libreng sakay ng iba't ibang ahensya ang mga commuter na apektado ng second day ng transport strike. May live report ang aming kasamang si Bien Manalo. Bien?
Audrey, patuloy na nakaagapay ang pamahalaan sa mga pasahero ngayong ikalawang araw ng transport strike ng grupong Piston. Araw-araw bumabiyahe si Lovilla Abuyabor mula Litex hanggang Muñoz na nagtatrabaho bilang isang mananahi. Aniya, malaking ginhawa para sa katulad niyang commuter ang handog na libreng sakay ng LGU, lalo't higit ngayong may tigil pasada. Umaabot daw sa 1.5 oras hanggang 2 oras ang biyahe niya mula Litex hanggang Muñoz kung magko-commute at makikipagsiksikan siya sa pampublikong jeepney. Pero dahil sa libreng sakay, ay naibsan ang kanyang hirap at nabawasan ang kanyang oras sa pagbiyahe.
Kailangan po namin talaga ng libreng sakay kasi nga ang hirap po sumakay talaga pag mag-commute ka pa. Maganda po talaga kasi hindi pa mas lalo po kaming nakakatipid kasi po instead na yung kahit wala po kaming pera, talagang nakakasakay kami kasi libre po talaga. Ang laki po ng pasasalamat po namin.
Nananatiling normal ang pasada ng mga pampasaherong jeep at bus sa Quezon City at sa iba pang karatig lungsod sa kabila ng ikinasang transport strike ng grupong Piston. Bukod sa QCity Bus, mayroon ding e-trikes ng Department of Public Order and Safety ang idineploy para sa mga short distance route kabilang ang paligid ng Quezon City Hall, Philcoa papuntang SM North, Trinoma, Centris, Tandang Sora, North Avenue, Quezon Avenue at Cubao. Patuloy namang nakaalalay ang mga kawani ng Traffic and Transport Management Department sa pagsasaayos ng daloy ng trapiko. Samantala, sa pagpupulong sa pagitan ng Piston at LTFRB kahapon, papayagan na ng LTFRB ang ilang hiling ng Piston. Pinadali na ang consolidation kung saan ORCR at petition na lang ang kailangan. 2 hanggang 3 kooperatiba na lang ang pwedeng bumiyahe sa isang ruta sa halip na isa. Imbes na 15, 10 na ang minimum na bilang ng miyembro ng isang kooperatiba. Hindi na sisingilin ang mga nakaraang multa at hindi na rin kailangan bumili ng bagong jeepney kahit rehabilitated na lang. Audrey, patuloy ding tututukan ng lokal na pamahalaan ang sitwasyon doon sa mga pangunahing kalsada, lalo't higit tuwing hapon at rush hour. At yan muna ang update. Balik sa'yo, Audrey.